Love. For today, ang araw ng Lunes. Dito po sa amin ngayon, humalakas ang hangin. Pakita ko po sa inyo, mga love. Bumalik na naman. Inalis na yung water lily. Ayan. Bumalik na naman sila. Bumalik na naman yung water lily kaka. Oh, may butas-butas oh.
Oh my God! Wow!
Ito yung taniman na, tanim namin. Talbos. Mga talbos. Yan. Butas-butas na siya eh. Diyan kami kumukuha eh. Pag ano, wala kaming pangulam, diyan kami kumukuha. Ang ginagawa diyan, kinilaw, sabaw, yun. Akala mo may, may bagyo. Ang lakas ah. Pero amihan, malam bumalik yung mga ano, water lily yan. Kakalinis lang. Ayun oh. Ayan. Ayun yung bahay. Ayun yung bahay na ano. Ay, kubo pala yun. Tama ba? Oo, kubo yun. Napadpad. Dito kami nagtatambay pag kaka, ano, tatambay, matutulog, papahangin. Ayan. Sobrang lakas ang hangin. Ayan, sobrang lakas talaga ang hangin.
Wow! Ginagawa mo.
Ay, kalat na naman. Kakawalis lang namin kahapon. Makalat na naman. Ah.
Ginagawa mo.
Ayan mga labo. Malakas ang hangin.
Hi guys!
Guys, love. Ayan. Love. Ano sabi mo? Mga guys, love.
Yung ano, lagay ng ano, ng unicorn.
Sobrang lakas.
Ayusin mo nga dyan ah.
Ayan.
Yung mga sako. Ipag-ayos mo nga yan dyan.
Lakas ah.
Dinadagos na may ano, may anay dyan eh. Palagyan ng anay masyado yung ano dyan eh.
Kawawa na yung bahay namin. No? Sira-sira na. Ito yung luma namin bahay. Ayan. Ayan. Lakas. Hala. Hala.
Ayan ang hangin. Akala mo may bagyo, sobrang lakas. Ayan mga labo, ang lakas ng grabe ang hangin. Kaya yung mga dahon na yun, oh. Kakawalis lang namin kahapon, di mo, kalat na naman. Kasi gawa sa hangin. Ayan. Ayan. Ayan mga love. Ayan. Kakawalis. Dito ako, kahapon ako dito ako nagwalis. Diyan. Kawalis, mo, marami na naman. Ayun, sinilaban namin kahapon, oh. Ayan. Ayun mga love, oh. Ayan. Tsaka doon kahapon din. Tsaka dito. Ayan. Ayun kapatid ko.
Hi guys! My YouTube channel!
Pasensya na kayo sa kapatid ko. Happy talaga siya. Makalat. Ito, sinilaban din, oh. Ayan. Ito din. Ayan. Ayan. Malakas, oh. Akala mo, akala mo may, may bagyo. Pero hangin lang yan. Amihan kasi. Yung water lily doon. Wait lang. Yung water lily, ina ano na yan, inalis na doon. Tapos, naka, bumalik na naman sila. Bumalik na naman sila. Kasi humangin nga, malakas yung hangin. Amihan kasi. Ito mga love, papakita ko sa'yo. Makalat na naman.